Sa isang tahimik na baryo, may batang babae na ang pangalan ay Tala. Mahilig siyang gumuhit gamit ang luma niyang Crayola. Kahit putol-putol at halos wala ng kulay ang mga ito, araw-araw siyang naglalagay ng buhay sa kanyang mga guhit, bituin, bulaklak, hayop, kahit mga pangarap. Isang araw, habang pauwi mula sa eskwela, nakakita siya ng isang mahiwagang kahon sa ilalim ng punong akasya. Kumikinang ito, at may nakasulat. Mahikang Crayola, guhit mula sa puso, nagiging totoo. Pag-uwi, sinubukan niya ito, gumuhit siya ng pandesal, at ito'y naging totoo. Ginamit ni Tala ang mahikang Crayola hindi para sa sarili, kundi para tumulong, pagkain sa mga gutom, laruan sa mga bata, at payong sa mga matanda. Pero may isang batang inggitin si Bruno na palihim na ninakaw ang Crayola. Ginamit niya ito para gumawa ng malalaking laruan, palasyo, at mga bagay para lang sa sarili. Nang harapin siya ni Tala, gumuhit si Bruno ng mga higanteng ibon para takutin siya. Pero kahit wala na ang mahikang Crayola, ginamit ni Tala ang kanyang lumang lapis, at mula sa kanyang puso, iginuhit niya ang panangga ng kabutihan. Napagod si Bruno, at bumagsak ang kanyang lobo mula sa langit. Sa halip na pabayaan siya, ginuhit ni Tala ang isang ulap na unan para isalba siya. Nagulat si Bruno. "Bakit mo ako tinulungan?" Ngumiti si Tala, at sabi niya, "Dahil ang tunay na mahika ay hindi galing sa Crayola, kundi sa pusong handang tumulong." Aral ng kwento. Hindi mo kailangang maging makapangyarihan para tumulong. Ang kabutihang loob ay sapat para magbigay ng mahika sa mundo.